So may tanong kasi dito si Jumar Felongco, ano ko yan, kaibigan ko yan. Ah, dati ko naging ah, estudyante sa nursing. So ang tanong niya ay, "Sir, may balak ka pa bang maging ah, nurse o magturo ng nursing dyan sa Canada? In demand yan dyan." Hi, good morning. Second vlog. Ah, isang ah, mayelong umaga sa inyong lahat. So it's nine fifteen. Um, uh, and uh, two degrees ngayon dito sa Vancouver. Andito tayo ngayon sa magandang lugar ng ah, ah, Fraser Street. Isang strip yan na puro tindahan, ah, multicultural, marami ang pupuntahan. So may tanong kasi dito si Jumar Felongco, may balak ka pa bang maging ah, nurse o magturo ng nursing dyan sa Canada? In demand yan dyan. Alam mo, napakagandang tanong. Um, sa hindi nakakaalam, isa po akong nurse. Ah, two thousand five, graduate ako ng ah, Ateneo de Zamboanga University. Ah, and then, um, nagtrabaho ako sa Medical City hanggang sa naging national reviewer ah, for almost ten to, ah, ten to twelve years. Paglipat namin dito, um, mas pinili ko ang ah, film directing na, na career kasi sa Pilipinas, kasabay ng pagiging national reviewer ko, um, nagsushoot na rin ako ng mga ads, ng mga commercial, um, corporate, ah, kahit mga celebrities, collaborations ng mga celebrities, um, katulad nila Coco Martin, nila Vice Ganda, ah, nila Gwen Garci, ah, kahit ng mga vloggers, sa sila Rachel Lobangco. So, medyo mas napunta ako sa pathway ng, ah, ng film. Ah, masaya kasi. So, ito yung mga bagay na, alam mo yun, na magpapasaya, nagpapasaya sa'yo, nagpapasaya sa akin. At alam mo, ito yung trabaho na alam mong hindi ka nagtatrabaho, alam mong, ah, masaya ka lang na ginagawa mo. So, doon sa tanong na kung babalik ka ba sa nursing, um, meron kasi ditong isang pathway, ang tawag nila is P N P or Provincial Nominee. Ah, nandun yung mga careers na pwedeng magbigay sa'yo ng, ah, magagandang, ah, asset para makuha mo yung puntos na kailangan mo. For example, ang maximum asset nila is two hundred points. Ah, and then, I think the other month, ang criteria nila ngayon is kailangan meron ka one hundred twenty points para maka, makapasok ka or ma-qualify ka dun sa P N P. Um, so, yun yung career na kailangan requirements nasa one hundred twenty points ka. Pero, yung mga healthcare, katulad ng nursing or mga aide or anyone that works inside the hospital, ang score requirements lang nila is halos nasa sixty lang. So, mas malaki ang chance talaga ngayon na makapasok ka. Tama ka, napaka-in-demand ng, ah, nursing dito sa, sa Canada. At Technically dito sa British Columbia. So lalabas ngayon na mas mabilis ka makaka-P R, ah, kung gagamitin mo yung nursing. Doon sa tanong mo na, "Sir, posibilidad ba na magturo ka or mag magtrabaho ka bilang nurse?" Pwede, pero kasi may license ka pa na dapat kunin. So guguhol ka ulit ng mga one to two years para makuha mo yung lisensya mo na yun. Ah, so pwede siyang pag-isipan, pwede siyang, ah, trabahuhin. Alam mo ang nursing andito lang sa akin sa puso yan, hindi mawawala yan and, ah, the skills are there, yung asset nandyan pa rin, yung yung training, yung education, yung knowledge ng nursing nandyan pa rin. I can still teach. Ah, meron pa rin tayong mga, alam mo yun, may mga paunti-unti pa rin tayong binibigyan ng lectures. Ah, hindi mawawala yan and, ah, you'll never know, future will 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 future is amazing. Ah, maraming pwedeng i-offer ang, ah, ang future sa atin. So, maraming salamat at sa mga nurse na alam mo yun, na you might wanna consider going abroad, lalo na yung mga nasa healthcare department, I think Canada is one of the best place for you. Um, maraming agency dyan, maraming hiring dyan. Um, I think the best advice for you, lalo na na, ah, with this kind of situation, um, read, magbasa na magbasa, ah, kilalanin yung mga agencies, kilalanin yung mga hihingan ng tulong. Um, kasi Canada is open lalo na sa mga healthcare. So, hopefully nasagot kita. Pasok muna ako. Bye.